Isang kandidatong Pilipino ang hindi natatakbo sa halalan matapos tanggalin ng kanyang partido. Ito sa gitna ng maliit na bilang ng mga Pilipinong kumakandidato ngayon bilang Member of Parliament sa buong Canada. Narito ang report.
The parties have the innate responsibility to look at the people that they're moving forward. And this includes the investigative portion of the personalities.
Ito ang reaksyon ni Clifford Belgica, isang event organizer sa New Westminster, British Columbia, nang marinig ang balitang hindi natatakbo sa halalan sa riding ng New Westminster, Burnaby Maillardville, ang Filipino South Asian na si Lawrence Singh. Ayon kay Belgica, nakakapanghinayang daw ang di pagtuloy ng kandidatura ni Singh, lalo't nire-representa rin daw nito ang mga kabataan.
Greater understanding of the needs of the youth and the young people and the young adults. And I think that's one of the things that some of the other candidates are not able to deliver. And so that one thing for me struck the most.
Sa isang statement sa OMNI News, kinumpirma ng Conservative Party na hindi na kandidato para sa kanilang partido si Singh. Sa social media ni Singh, sinabi niyang ang desisyon ng partido dahil umano sa mga komento na sinabi niya tungkol sa ekonomiya ng China sa isang podcast ng isa niyang kaibigan 4 na taon na ang nakararaan. Sa ngayon, sa pagtanggal ng Conservatives sa kandidatura ni Singh, nasa 7 Pilipino na lamang ang kakandidato bilang Member of Parliament sa federal election.
Although we're gaining, we're now the second most populated. I mean, we're the second most in terms of numbers of immigrants, numbering to about 200,000 now in BC at least. But we do not actually have a lot of representation that way.
Sa change.org kamakailan, lumabas ang isang petisyon para kay Singh, apela sa Conservative Party na i-reconsider ang kanyang pagtakbo. Pero hindi lamang si Singh ang tanging kandidato na tinanggal ng partido ngayon halalan. Martes, tinanggal rin ng Conservative Party si Stephen Marquis ng Laurier St. Marie sa Quebec at si Mark McKenzie ng Windsor-Tecumseh Lakeshore sa Ontario. Si Paul Chiang naman ng Liberals nag-withdraw sa kanyang kandidatura kamakailan. Samantala, si Belgica umaasa raw na sana'y mas makilala pa ng Filipino community ang mga kandidato ngayon halalan. Sa katunayan, nag-organisa rin siya ng weekly kapihan sa isang restaurant sa New Westminster, paraan para makausap daw ng mga politiko ang komunidad.
So I think that is an invitation for everyone to be active in the community this way and getting your voices be heard through elections, and your voices be heard through your representatives that will be up there to be working for the government, in the government for us.